Pinatulan ng controversial content creator na si Chloe San Jose ang isang netizen na tumawag sa kanya ng retokada. Sinupalpal ng jowa ni dalawang beses na Olympic gold medalist Carlos Yulo ang naturang body shamer na nagkomentong tama raw ang hinala niyang sumailalim siya sa nose enhancement. Nagpost kasi si Chloe ng mga litrato niya sa Instagram na kuha sa pagbabakasyon niya sa Tokyo, Japan nitong nagdaang long weekend. Ang tanging nakalagay sa caption ng kanyang IG post ay "As a Hikari." Parang nakapangtulog na si Chloe sa ibinahagi niyang mga litrato. In fairness, marami ang pumuri sa girlfriend ni Carlos at nagsabing ang pretty-pretty niya sa kanyang photos, kabilang na riyan ang ilang celebrities. Pero may ilan pa ring nambasag kay Chloe tulad na lang ng isang netizen na nagsabing nagpagawa siya ng ilong base sa nakita niyang litrato ng dalaga. Sabi niya, ang pagawa NS ilong hahaha, retake, retoke pa more hahaha, ang pang-ookray ng naturang IG user. Hindi naman ito pinalampas ni Chloe at talagang sinagot niya ang body shamer, ano po yung retake, ang naisulat nga ng basher sa kanyang comment sa halip na retoke. For your information, and I've said this so many times, I've never had any surgery done to my face body, ang mariing pagde-deny ni Chloe sa tirada ng netizen. I have no issues with getting cosmetic procedures done, but am I the only one who thinks her nose was actually cuter before? She 100% has had a BBL. She did have a nice-sized butt before, but I stalked her pictures one time, and out of nowhere she has a Kylie Jenner butt. Looks like she has an invisible nose plug. How does she breathe out of those tiny nose holes? Iker, she initially got the nose job to fix a breathing issue she had from a car crash, but this looks like the kind of thing that plastic surgeons have to fix because the nostrils can cause more problems. Anybody else think of Michael Jackson when you look at her nose? Di naman nagpa-apekto si Chloe sa mga basher dahil alam daw niya sa sarili niya na wala siyang niretoke sa kanyang mukha at kahit saan paman parte ng kanyang katawan. Anong sa tingin mo, kaibigan? Nagparetoke nga ba si Chloe tulad ng sabi ng kanyang mga bashers? Ikaw na lang ang bahalang humusga kung nagparetoke nga ba siya o wala. Pero wala naman sigurong masama, di ba, kung retokada ka man o hindi, ang mahalaga maging totoo ka sa sarili mo. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.